Hello 18s, nagkatotoo ang hula ni Kevin Kenny ng MTV VJ na kung saan na hinulaan niya na maging successful ang SB19 boy band after 2 to 3 years. Ito nga ay nagkatotoo. Marami nang na-sold out ng ticket ang SB19, local man o abroad, international man or sa Pilipinas lang. Ito ay super proud dahil nagkatotoo nga ang prediction ng naturang VJ sa MTV na maging success, magkaroon ng huge success. Isang matagumpay na pangyayari ang naganap o maganap sa SB19, ito nga ay nagkatotoo. Kung matandaan ninyo, si Kevin Kenny ang lagi nag-i-interview sa SB19 sa segment sa MTV, hindi lang sa Asia, kundi sa buong mundo. Naniniwala ang naturang VJ sa talentong Pinoy na halos lahat ng Pilipino sa Pilipinas ay marunong kumanta, marunong sumayaw at may mga talent talaga. Kaya naman ito nga, bilib na bilib si Kevin Kenny sa SB19 at nag-predict pa ito na maging success after 2 to 3 years. Ang mga kasagsagan ng mga interviews ni Kevin sa SB19 ay doon na nakilala ng lubusan kung ano ba talaga ang P-pop. Kung may K-pop sa Korea, mayroong P-pop sa Pilipinas. Kaya yun nga, ang SB19 ang nagpakilala sa kanya kung ano ba talaga ang kahulugan ng P-pop. Yun ay mga kanta. Ang SB19 ay nagpatunay na hindi lang sikat ang Filipino song sa mga ballad song, kundi sa mga hip-hop din, sa mga pop song na pangsayaw ng mga kanta. Yun ang genre ng SB19 para sa mga Pilipino sa buong mundo at mga ibang lahi din.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.